Hello guys, today is October 7, 2023 and today is our family day. So, uuwi kasi si Laruan dito sa Cavite kaya may gala ulit kami. Ayan. Ito yung aking makeup of the day. Ayan. Insert ko na lang dyan yung mga makeup na ginamit ko and then kung mapapansin nyo, nakabangs po ako ngayon pero fake bangs lang yan. Ito yung headband na may bangs. <laughs> Ayan, ang tagal ko na kasi hindi ito nagamit. Siguro pangatlong beses ko pa lang itong nagamit. Eh, sayang naman bili ko dyan. So, palakasan na lang ng loob dyan. <laughs> Ayan. Tapos, ito yung OOTD ko. Tapos, palda short. Tapos, ito. Ano yan, yung Skechers na fake. <laughs> Pero buhay pa rin siya yung in-order namin sa Shopee. Tapos, ito yung bag na to. Bigay ng sister ko yan. Tapos, syempre, dahil mainit na, ito, kasi naka-red ang lola nyo para cute. Saka sayang din to eh, hindi ko na gagamit. Kaya hindi ko pa sure kung saan kami. Pero ang usapan kasi SM Bacoor para malapit lang. Pero ewan natin kung minsan kasi hindi naman din kami nasusunod. <laughs> So bahala na sila mag-decide kung saan kami. So mamaya na lang. Ay, ito pa pala. Ang aking ano, accessory. Yung LOVE. Kita nyo ba? Ayan, LOVE na necklace. Ayan. Sa Shopee din niya, murang-mura lang. Tapos ito din Shopee, 99 pesos din. Oh, diba? Cute-cute lang. Pero wala na yung battery. Panja forms na.
Guys, yung mga makeup na ginamit ko. Ayan. Una muna, itong No Shine Quick FX Primer. Next, itong Ashley Shine BB Cream Insta Cover. Next, itong Ashley Shine na cream concealer. Ito guys, unti na lang din siya. Ayan. Medyo malapit-lapit ko na rin ito maubos. Pinang-powder ko itong Matte Loose Setting Powder ng Miniso. Ayan. Tapos, sa aking lip and cheek, itong EB Advanced Lip and Cheek Stain. Ayan. Pero, ang aking binaon ito. Itong Mousse Candy Tint. Kasi hindi gaanong pigmented yun guys eh. Kaya ito yung binaon ko. Pang retouch sa mall. Pinangkilay ko ito, Flormar. Hindi ko pa rin siya guys nauubos. And lastly, itong Daniel Watermelon Facial Mist. Ginagamit ko siya as makeup setting spray.
Malapit ka sa ganun dapat.
Hindi. May ano din. Ano to? Parang ano, social yung mga kainan dito.
Sabi ko, para pumunta dun sa ano na yun, may salamin, tapos maraming kainan.
Ah, ayun. Gutom na si Mothers.
Doon ako sa walang budbud.
Maanghang.
Hindi, patong mo dun. Masarap yung chapsuy niya.
Ang ganda. Ang ganda nito. Ah, ganda. Ito raw maganda, oh. Saka ito. Ang ganda.
Parang maganda yun, no? Simple lang yung ano.
Saan yung pula eh?
Kaso may dress code, white, black.
Cute. Oo nga, maganda din yan. Oo, malaglag. May red din siya. Ay. Teka lang.
Ito. Ito, lamig mo.
Bakit?
Akin na yung bag mo.
Aircon naman yung ano nyo. Sa ano naman, ah, hindi.
Ito, maganda yung gantong kulay.
Parang maiksi.
Ah.
Ito ba yun? Yung binili ko sa Landmark. Yung parang
Yellow.
Oo, oh, yan.
mas maganda yung tela nito, te. Kasi yung binili natin last time sa ano. Akin yung damit mo, parang kang ano. Ay, pang payato. Parang ang taba ko. Parang ganito yung binili mo, oh.
Dito kami sa ano. Ano ba to?
Maganda yun, Roan.
SM
Ah?
Maganda yun.
ano to? SM Makati.
Pangit.
Yung green?
Anong green?
Yun doon. Ayun, Roan, oh.
Pagod ka na agad.
Yun, oh.
Oo, ang cute ng kulay niya na.
Sukatin mo.
Parang,
Sukatin mo, hingi ka ng XL.
Naku, hindi yan sa kanya. Wag na. May hip, pang may hips.
Ayan, XL, hingi ka.
hindi nga maganda.
Ganda.
Fall season, November.
Parang pang ano yan, social.
Oh, ganda yan.
Ganda, oh.
Light wear. Pang Sunday.
1.8, Roan.
Ganda. Ganda rin
Ate, ito yung dapat
Ay,
ang presyo
binili ko sa
ano yan?
niya.
May katerno?
event. Ganda ng color.
Oo, maganda pati yung kulay niya, no? Violet.
Saka maganda. Ay, may papabili daw sa'yo si Brian sa Shopee.
Ito, may ibang kulay. Ayun din.
Ate.
<laughs> Ang ganda ng kulay.
Ayun, no. Cute ng color.
<laughs> Ang cute.
Light.
Cute.
Hindi kasya, ate.
Ang cute. Cute.
Maliit to. O same lang ba?
Mga panregalo. Oh.
How about this, ate?
Oh, cute din siya. Kaya, pero parang mas maganda yung design nitong isa.
Yung effect niya sa picture?
Oo. O, yan nga yung sabi niya, tigta 2,000, mas mura dun sa kabila. 100 lang. Totoo ba yan? 100?
100 off ba yan? Or 100? Blind ako.
Hindi, ano yan? Ito?
Is it brown?
Blue and brown.
No,
Dark brown.
Parang mas madali ba itong ternohan?
Oo.
Summer ano?
Yung takong niya clear, no?
Oh, pero parang hindi komportable. This one ah.
Clear siya. Ganda rin. Anong takong niya, pwedeng pampukpok sa ulo eh. Upuan nila dito, parang may sofa. Oh, doon, oh, may mga sofa-sofa. Ayun, kaya ano, hindi ka mapapagod. Oo. Cute siya. Ito, hindi mo.
This one? Ito. Parang masakit siya sa paa.
Hindi siya sa video.
Ito?
Oo. Ito. Ayan, yung isa. Yung isa naman suotin mo. Ayan, makinang.
Mataas na.
Ano ba yung nandun ng kulay?
200. Mura. 200.
Ganda rin, oh.
Mura yung mga sapatos.
Roan.
Oh, 200.
Hindi, maganda.
Oo, maganda ma. Tingnan mo, oh. 100 lang din. Oh. Nabili namin to sa SM dati. 150 bili mo dati, di ba?
Dati nga 200 yan eh.
Kung may Coach bag lang ako na ganitong design.
Ang ganda.
Ang cute nga. Lambot natin.
Ito.
Walang puti. Ano other color?
Cute. Wala, yan lang.
Ang ganda pa nito.
Tambay muna kami dito sa may parang sopa. Mura. Ang dami nabili ni Mother. Ang galing ah.
Bawal!
Parang piano. Ay. Ang galing. Nasaan?
Yan, ang laki oh.
Ang laki ng aso.
Wow. Ang cute.
Ay, ang laki.
Ang laki.
Ang laki.
<laughs> Ito yan na. Dito mas active yung mga tao.
Pero unti lang yung nanonood.
Doon kasi parang di nakikipano.
Ano mo ah, yung panghalo. Ito, Makati.
Ganda.
Sarap yan.
Ito, mas maganda lalagyanan nito.
Ito, Ito.
May print. Oo. Saka ito, ang cute.
Magkano to?
2,000.
Ano? 30,000?
Cute ng palda niya. Ay, hindi ko pala nabili. Ito raw, maganda din, oh. Ito. Cute din, ah. Plastic lang siya.
Plastic?
Galing nga eh. Cute.
Ang galing nakaisip nila.
Ganda nito. Saka to.
Kano?
Cute.
249 lang, cute.
Dito kami sa Jollibee nag-dinner. Ayan. Dito sila roon sa ulo. Dito kami ni Mother. Kasi hindi na kami magluluto. Kasi gutumin sila eh. Saka inom pala ng gamot. Yan, dito kami sa Pag-asa. Jollibee Pag-asa. Burger single. Burger steak.